Hi guys, so may tanong sa akin si Stalin Ilahi, sabi niya, "Aps, paano po magpalaki ng grupo? How do we keep them motivated and productive?" Nandito pala tayo sa Tomas B. Morato. <laughs> Okay, ang answer doon sa question na yun, madali lang naman. Ang pagpalaki ng grupo is like para ka nagtatanim din sa farm. Parang ganito, pag nagtanim ka, di ba dinidiligan mo, pinapaarawan mo. Ngayon sa network, of course, di mo naman pwedeng diligan yung downline mo. <laughs> Hindi mo rin pwedeng paarawan, di ba? Although healthy yung pagpapaaraw, tsaka naliligo. So mapapalaki mo sila is by continued exposure sa mga events. Trainings, OPP, NDO, ASAP, big events. Okay? Kasi kapag lagi mo sila nadadala dun sa mga training sa events, nakikita nila yung energy ng ibang tao, mga ibang top earners, sa mga iba pa rin mga kumikita rin na malalaki. So namomotivate sila and na-expose sila sa mga ganun. That's the only way na para mo sila nadidiligan at the same time napapaarawan. Lalo na mga big events kasi lahat ng mga top earners, mga owners nandun. So, make sure na the only way na mamomotivate mo sila lagi, dapat mo sila lagi tinitraining. Lahat po ng mga taong naging successful, produkto po sila malaking training. Saka mga training na madami. Ako po, isa po ako doon. Produkto po ako ng sangkatutak na training. So, halimbawa yun, ABS-CBN yun. <clears throat> Okay? So, ganun lang guys. Kung gusto mo lagi ma-motivate yung downlines mo, gusto mo sila laging continuously mag-grow, dapat ikaw rin of course, dapat nag-grow-grow ka. Lahat ng trainings na doon ka, lahat ng trainings na doon din sila, lahat ng events na doon ka, lahat ng events na doon din sila. Continuous exposure means yung energy tumataas. Okay? Parang ano po yan eh. Kapag yung mag-shota, hindi nagkikita-kita, lumalamig. Pag yung mga friends hindi nagbabanding, lumalamig din relationship, hindi nagpapansinan. Pa magkakapamilya, hindi nagkakabanding-banding, of course, lumalamig din. So, dapat laging merong mga events na pinupuntahan, may mga destinasyon, ganyan, saka lalo na yung mga trainings na nakakatulong sa network. Alright? So, ganun lang guys. I know marami kayong natutunan dito sa maliit na tip na to na mapapalaki nyo lalo network nyo. So, this is Marco Mallari, Beyond Networking. Bye!